Hi guys! Welcome back to my channel. So ngayon pag-usapan natin ang Lilkin. So sa ABS-CBN Christmas Special ay layag na layag yung Lilkin. Lilkin kahit nasa loob sila ng PBB. So may plano talaga itong ABS-CBN management na i-love team talaga itong si Joaquin Arce at si Lella Ford. Kasi nasa Christmas ID nga sila. So baka kasama sila sa isang teleserye na bago at makikita natin yan sa mga susunod na mga linggo. Baka December yan. So yun pala ang plano, ipasok sila para maraming mga fans ang makakilala sa kanilang dalawa at nag-success naman ang management sa pagpasok sa PBB ni Lella at ni Joaquin. Maraming nabighaning mga casual viewers sa kanilang simpleng kiligan, simpleng galawan, pero may kilig talaga ang dalawa, diba? Kahit ang nanay ni Lella Ford at yung tatay ni Joaquin Arce ay talagang kinikilig at nilalayag na sa outside world ang kanilang mga anak. Sabi nga ni Carla, kinikilig siya. At sabi naman ni Neil Arce sa TikTok ay may dapat magpaliwanag paglabas nila ng PBB. So grabe, bigatin talaga ang next KathNiel ng ABS-CBN, kapatid ni Daniel at step son ni Angel Locsin. Sa ngayon niya, active na active si Angel sa kanyang account para suportahan ang kanyang stepson na si Joaquin Arce na tinuturing niya din na tunay niyang anak. Nagpaliwanag pa nga si Angel na parang yung kanang tenga or kaliwang tenga ay hindi makarinig, kaya minsan sumisigaw itong si Joaquin or deadma lang kasi minsan hindi daw ito nakakarinig. O diba, ang cute lang ng Lilkin, maraming sumuporta sa kanila outside world. Kaya masayang masaya at nagulat ang kanilang mga fans nang makita sila sa Christmas Station ID ngayong December. Yun pala, may project nang niluluto ang ABS-CBN para kay Joaquin at kay Lella Ford. So malay natin sila pa yung maging big winner. As in, talagang big winner. Kaya kaabang-abang yan, guys. Abangan natin ang journey ni Joaquin at ni Lella sa loob ng bahay ni Kuya. At malay mo, baka i-surprise pa si Angel Locsin for the first time. Matagal nang nagpahinga si Angel at nag-private ng kanyang buhay, ay baka pumasok ng PBB para i-surprise itong si Joaquin Arce. O, di ba? Saan yan? So, layag talaga ang Lilkin outside and inside PBB. So, yun ang guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye! Always remember, wag po tayong magpaka-stress.